Ah. Ano parang may tumutusok na ba? Ano lang parang malayo. Hindi pa bumababa. Hindi pa bumupunta dito. Balikat mo. Meron? Wala Sabi ng sabi na ala ko baka do sa kasi simple lang motor to. Hmm. Doon talaga. Ah, uh, nasa limang beses na ako sa minsan nakukuha yan dito sa upuan na to. Malambot to. Ay, no, sa pulong higa ko diyan. Pag upo mo minsan nakukuha mo yan. Etong upuan na to. Etong upuan na to. Etong inuupuan ko. No, oh, masakit nga pwet ko eh. Malalim ano. Hindi dapat ganito upuan niya. Ah, ah. Ayan. Okay. Kasi nar naramdam ko lang yung ipat oh dito eh. Um, okay. um, dumating ba ito nung ano? Bago. Oo, di ba? Buko pa lang eh. Tingala um, yes. ah, ko Ano? Parang ginaga nito. Parang ginaga nito. nito. Parang ginaga nito.

Rinig na rinig tayo. Ha? Huh? Rinig. Anong Sa likod? Ang dami? Mm. Ang sarap? Uh -huh. Sobrang sarap. Tayo mo. <coughs> Sige. Tayo ka. Tayo, tayo, tayo mo muna. Tignan mo ko. Ha? Parang na yung saray ko.

Masalah kematian akibat tekanan Okay. <tabos> Hindi mo maiuko. Alam uh, din 'yan. Unti, unti lang. Sobrang taas may tumutusok na. Maganda. Uh, Parang lumambot. Na. Lumambot. Ako 'abot ko yat Okay. Thank you.